Oh, dapat pala, shoulder din pala. Tignan mo yung ano, tignan mo yung diferensya ng kay nanay.
Ano yung x-ray.
Oh. Tignan mo yung guhit.
Ay, oo.
Buo.
Hmm.
Sa kanya rito ang daming ano, guhit. Kita mo, buong buo yung guhit. Di ba? Malinis na malinis.
Hmm.
Yan ang ibig sabihin ng ano, walang fracture. Oh. Kasi, asan na yan? Sa kanya, oh. Ayan, oh. Tignan mo kung ano yung guhit, oh. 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 Oh.
Oo nga.
Tignan mo yung guhit. Tignan mo yung guhit nito. Tsaka nagkaroon na ng ano, yung pinakadulo niya, alam mo ng fracture.
Oo.
Tsaka nakalagay rin sa impression, kailangan lang ipaunawa sa pasyente. Eh, kinuha lang daw ni nanay sa ano, hindi naman na na-explain. Eh, syempre, wala naman kayong knowledge sa ano, bahala na kayo mag-desisyon kung anong gagawin nyo ano. Diyan yung mga na-build up. Umiidad tayo, normal lang yun.
Parang mga lamig, gano'n.
Parang mga right upper lang. Ito. Ayan mga yan, oh. Ayan mga yan. Yung mga kalsi. Yung parang mga granules yun mga kalsi. Good yung buto nyo dito sa likod na iniinda nyo. Dito. Yung mga ganyan.
Oh, yan nga.
Ito.
Baka nga ako dito may pilay.
Pero dito sa shoulder nyo, wala. Ilang taon na kayo, nanay?
63.
63.
Hmm.
Angat nyo nga yung ano, kamay nyo.
Ito hindi masyado.
Pero good naman yung ano eh. Yung nakalagay ron sa ano. Wala namang fracture. Siguro matrabaho kayo sa inyo, Nay.
Abay, naku, sinabi ngayon hanggang ngayon.
Kasi, yung ibang pupunta rito, 75. May pupunta rito, 75, 72. Ay, hindi pa sila ano.
Ano
Hindi pa ano, binat pa yung balat. Si nanay, 63 pa lang.
Banat. Banat na. Banat pa.
Ang laki ng inidad nyo. Pagbugbog talaga sa trabaho, masipag ka.
Abay, bata pa, eh, bugbog na.
Hmm. Masipag na. Nakikita na ano.
Tapos ngayon may mga apo pa.
Relax lang. It's raining in Manila. Relax lang ha. Huwag niyo lalabanan na eh. Yan, sige. Laglag niyo lang.
Kailan tayo sama sa motor ng manok natin, boss? Sa last ano, no? Sa last.
Kahapon yan, nag-ano sila. Kay Papa eh.
Dapa kayo rito, Nay.
Hindi dumaan.
Ano sila kahapon ito? Wala, umuulan-ulan din kasi kahapon. Alas 4. Uy. Sa susi natin, dahan-dahan lang. Medyo hukok na si nanay. 63 pa lang si nanay. Pero maraming pumupunta rito. Medyo may edad talaga, pero pwedeng madulas.
Aba, nakanatatakutan ko talaga.
Oo, pag nadulas kayo, possible na malutong na yung buto nyo. Mas mabilis kayong ano eh, umidad eh. Pinakamagandang hinawakan natin.
Meron yun na ito. Lakas pa nga ano, di ba, Roy? Basta maganda yung, oo.
94 o 84?
94, laki.
Sa probinsya rin siya.
Laki ng katawan.
94 talaga?
Oo.
Ba't di ko na ano?
Nakaputi siya nun eh, no?
Nay, upo kayo. 94. Hindi ko na ano yun ah. Yan. Mami, ang pinaka magiging exercise nyo nito is ganito. Sige nga, yun lang. Yan, oh. Tapos ganun. Yan, matataas na yan. Tapos ganun. Mawala na yung sakit niyan kasi bonic na yung ano. Kahit higa nyo, sige. Di ba yun ang masakit sa inyo?
Alin?
Yung mga ganun, pag hihiga nyo ng ganun.
Oo.
Oh, higa nyo patagilid. Uy, yung muna.
Ipit?
Ipitin nyo. Kahit ipitin nyo yan.
Hindi na.
Ano?
Okay.
Mababa kasi kanina eh. Pag ano, no, paharap. Kaya nung pinagano ko,
Hmm.
solid, narinig, naramdaman niyo yan kanina.
Oo.
Yun ang pagbalik. Hindi ko pwedeng ganun si nanay. Nako.
Yeah, malutong na.
Putol yun. Okay? Sige na.
Ba't ito may naputok oh?
Ano yan? Yung calcific. Yung tinatawag yung mga, normal lang yun pag umiidad tayo.
Mm. Mm.
Parang mga ano, tumutunog-tunog. Pero wala yun.
Wala.
Sa pag-edad lang yun. Okay? Yan, palagi nyo ganito,
Yung exercise
Yun nga
ganito.
na.
inaano ko kung bakit na inato na.
Hmm.
Yan. Okay?
Mm.
Mas maganda na.
Thank you.
O ano, magkano?
Kung ano lang kaya nyo. Doon po sa ano.